<clears throat> Yon, hello mga friends, mga kabigote, mga kaibigan, mga kabalaybay, mga kadaupang palad, mga kaut-utang dila riyan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon mga kabigote, ang topic natin ay paano tayo pipili ng tamang breeder ng mga stencils natin at saka ano yung mga dapat nating iwasan at saka mga dapat i-consider. Siyempre, sa stencil, mga kabigote, dito sa Pilipinas, ang ating kadalasang project ay racing form o kaya mga racing stencils. Kapag sinabi natin gayon, dapat yung mga stencils natin, bandariyan, ay kaya nang umuwi kapag inihagis mo sa malayo o kaya ay kaya siyang lumaban sa isang race. Ano? Ngayon ay wala pa ata akong nakikita na gayon na naglalaban ng sumasali na ang stencils ang nilalaban nila kasi nga karamihan ng mga stencils natin ay mahina ang homing instinct at hindi pa sinusubukan dahil nga galing sila sa mga fancy pigeon. Ngayon mga kabigote, ang una mong dapat i-consider sa pagbibreed ng stencils, unang-una syempre yung form na kailangan mo. Okay, kung ang target mo mga kabigote, <clears throat> excuse me, ay form, ay di dapat sa papunta ka ng papunta o papares ka ng papares sa isang racing pigeon. Ano? Kasi kapag kulay ka ng kulay ang focus, tapos hindi mo na siya ibinabalik sa racing pigeon, mapapansin natin na ang mga kabigote, <laughs> ang mga stencils natin, maiikli ang body, malalambot ang katawan, para silang mga pinaliit na Modena, mukha pa rin silang fancy pigeon. Ngayon, bibigyan ko kayo ng example mga kabigote. Meron ako rito ng mga stencils na hindi ko pa naibabalik sa racing pigeon. Ano, para makita natin ang pagkakaiba. Unang example mga kabigote, itong ating kaki. Yan. Na hen. So siya ay isang fourth generation, paapat na generation mula sa Classic Oriental Frills at saka racing pigeon. So ngayon mga kabigote, ito yung sinasabi ko sa inyo kapag hindi pa naibabalik, maikli ang katawan. Yan o. Okay, kita nyo kung gaano siya kaikli. Okay, maliit na ibon. O, ang tuka niya. O, dito sa isang ito, okay, medyo okay na naman ang kanyang tuka, pero makikita natin hindi siya ganun kapulido. Ano, para pa rin siyang fancy pigeon. Yan. Maliit na ibon, maikli. Ano, fourth generation mga kabigote. Yan. Kasi ang mga racing pigeon, medyo mahaba ng katawan niyan. Matitigas na yung katawan nila, mga form. Pag pinisil mo din sa ilalim, mga kabigote, firm. Ito mga kabigote, malambot. Ayan oh, malambot mga kabigote. Yan. Fluffy, mga kabigote, parang, di ba? Cotton. Okay. Dito lang sila medyo may matigas na part sa may wing part nila, dito sa may head. Pero pag pinisil mo yan ng ganyan mga kabigote, malambot. Ayan o. Fluffy siya. Magkaiba kasi kapag racing pigeon. O, papakita ko sa inyo ang isang racing pigeon kung gaano ang katawan, kalaki. Yan. So ito mga kabigote, hawak ko yung nanay ni Helia at ni Veros. Ayan mga kabigote, tingnan nyo mabuti kung gaano kalaki, kaganda, at yung size ng isang racing pigeon. Ganito yung target ko mga kabigote. Yan, ganyang ulo, di ba? Maliit lang, hindi mukhang teddy bear, hindi mukhang pinaliit na Modena. Ito yung target nating form ng isang stencil. Kasi karamihan ng stencil natin din ay mga kabigote ay para pa rin talagang fancy kung titingnan. Kasi nakapokus ang karamihan sa breeders sa atin sa kulay. Ano, wala namang problema kung ang focus natin kulay, i-breed mo ng i-breed ang iyong mga stencils, makakapagpalabas ka ng mga magagandang kulay, pero wag mong asahan na makakapagpalabas ka ng mga magagandang form. Lalo na kung hindi mo pa ibinabalik sa mga racing pigeon. Kasi nga, focus tayo sa kulay. Ano, ito ang example ng isang racing pigeon. At ito mga kabigote, ang nanay nung aking dalawang breeder dito ng F1 kasi ipinares ko ito sa aking fourth generation na dilute toy stencil frill stencil. O katunayan, ito yung isa niyang anak. Okay, mama, ipapakita ko sa inyo yung anak. Ayan. O. Okay, anak. Ito ang nanay niyan. Tapos ito pa yung isa. O. Yan. So sila na yung mga breeders natin ngayon kasi nga ibinalik uli natin yung fourth generation natin na toy stencil, frill stencil dito sa hen na ito para ma-develop pa yung form. Okay? Kasi nga, ang kailangan nating i-consider ay yung form para hindi magmukhang fancy. Ngayon, ipapakita ko sa inyo mga kabigote yung mga produkto ng tamang pamimili. Siyempre, unang-una, kapag nakapagpalabas ka ng stencil na maikli ang tuka, ano, maikli ang ilong, tapos mukha siyang teddy bear pa rin, i-disregard mo na siya para sa breeding kung ang target mo ay racing pigeon form. So ngayon mga kabigote, meron ako ditong hen, anak noong ipinakita ko sa inyong checker na iyon. Oh, since ang tatay niya ay isang spread, ano, na merong kumbaga ay hetero siya ng T-checker. So ang mga napalabas noon, nung dalawa ay mga T-check. So kung inyo makikita mga kabigote, ang kanyang size, napakaganda mga kabigote, di ba? Tingnan nyo mga kabigote ngayon ang kanyang head structure, para na siyang isang racing pigeon, as in, ano, yung kanyang itsura. At mga kabigote, yan, meron siyang kaunting toy marking sa kanyang wing flight. Okay? Ang mga stencils, mga kabigote, na walang lahok na opal ay mga dark tails, ang tail bar. Hindi nagpe-fade yan mga kabigote, hindi faded. So sila ay mga dark, klaro yung tail bar nila. Unlike sa opal na faded yung tail bar. Ngayon ito mga kabigote, oh.
Yan. Ito ay F1 natin. O, binalik natin. Breeder natin ito ngayon mga kabigote. Papakita ko sa inyo yung inakay. So, papakita ko sa inyo yung kapares nito. <clears throat> Kasi kinonsider ko talaga ang form. Okay, ngayon, napakabait ng kapares niyan. Laging nakahapon sa akin. Aray. Isang blue tea checker din. Tingnan nyo naman mga kabigote, oh. Kung gaano ito kalaking ibon, kung gaano kagandang ibon. At tingnan nyo mga kabigote, hindi siya mukhang Modena. Okay? Mukha talaga siyang racing pigeon. Isang pigeon talaga. Pigeon. O, kita nyo mga kabigote. Isang blue tea checker na ibon. Na isang TS1, Toy Stencil 1, dark bronze. Yan. Kita nyo mga kabigote, oh. Yan. Kasi nga, hindi ako nagpo-focus sa kulay sa ngayon. Kasi yung kulay nandyan lang yan eh. Madidevelop at madidevelop yan mga kabigote sa mga darating na panahon. Ano? Ang uunahin lang natin, pag nakuha natin yung tamang form, yung kulay nandyan lang. Kasi madadagdag ng madagdag ang copy of genes at yun ay may tatransform nila sa kanilang mga inakay. Okay? O ayan mga kabigote. Ang haba na ng kanyang body. Okay, inakay ito. Sa mga nakasubaybay naman sa akin, kilala naman itong mga ibon na ito. Ano? Ayan oh. O, so sila yung pares, ibibreed ko na uli silang dalawa kasi nakakondisyon na sila ngayon. Ngayon, ipapakita ko yung mga naging inakay naman nila. Okay? Oh, so ito mga kabigote, ibig sabihin second generation na ito kasi anak ng mga F1 natin ng TSFS saka racing pigeon. Ngayon mga kabigote, isang checker. Oh, pag ito nagmolt, magiging siyang isang T-check mga kabigote. Ayan. So ito ay isang cock. Oh, lalaki ito mga kabigote. At kung inyong makikita mga kabigote, ito yung sinasabi ko sa inyo ng pamimili, ano, ng tamang pamimili ng gagamiting breeder. Ito mga kabigote, hindi ko masyadong bet ang kanyang ulo. Ang kanyang head structure medyo pa-teddy bear. So ibig sabihin, i-disregard ko siya sa future breeding kasi wala sa kanya yung karakteristik ng hinahanap kong form. Pero pwede ko siyang ipares doon sa mga susunod na generation na mga may mga perfect form na ng isang racing pigeon. Kasi siya naman ay anak na ng mga magagandang form na ibon. Pero disregard ko muna ito hanggat meron akong mga pamimilian pa na mas magagandang form. So naka-disregard siya. Bakit? Unang-una, yan. Maikli ang kanyang body. Hindi pa ganun kaba. Pero syempre, inakay pa siya. Yan. Okay. Tapos, yung kanyang ulo, malaki. Big head pa siya. Yung kanyang tuka, mga kabigote. So, pwede na naman yung tuka. Kaso lang, hindi ito yung gusto kong gamiting form ng susunod na generation ng breeder. Yung kapatid nito, mga kabigote, papakita ko sa inyo. Yun ang possible na pwede kong gamitin. So, hen yun.
Ayan, so ito mga kabigote ang kanyang kanesmate. Isa ito sa target ko na gawing breeder next generation. So isang dilute na checker na TS2 light bronze mga kabigote. Okay, tail bar niya, mas magdadark pa ito after ng molt kasi bata pa siya, hindi pa siya nagmo-molt. Ito mga kabigote, oh, bakit kailangan kong i-consider na maging breeder siya sa next generation? Tingnan nyo naman mga kabigote ang kanyang size. Ito ay hen mga kabigote, oh, babae. Oh, kung makikita nyo, ang ganda ng size, hindi ganun kaikli ang body. Okay, ang ganda ng tuka mga kabigote, oh. Ang ganda ng head structure. Okay. Yan. So, kapag pinisil ko siya mga kabigote, ang firm ng kanyang katawan. Ayan, oh, hindi katulad nung isa kanina ipinakita ko sa inyo, ang lambot. Ito, matigas. Eh, inakay pa ito. Lalo na kapag ito ay nag-matured na. Are, ang isa sa gagamitin ko mga kabigote. At nag-aabang pa ako ng mga future generation pa. Kasi itong ating mga breeder, mga kabigote, ng mga F1 natin ay mga maitlog na. O, so ibig sabihin, makakapagpalabas na tayo ng ilan pang mga ganito na pwedeng gamitin natin sa susunod na breeding season. Ayan mga kabigote, oh. Wala nga palang season ng breeding dito sa atin. Ano, lagi nga pala tayo nagbe-breed anytime. O, ayan mga kabigote, oh. Okay. So mga kabigote, isa pa nga pala, kapag magbe-breed kayo ng stencils, gusto nyong ibalik sa racing pigeon, iwasan nyo mga kabigote na mai-breed sila o maipare sila sa mga opal. So bakit? Kasi ang mga opal, mga kabigote, kaya nilang palabuin ang markings ng isang stencil o kaya yung kulay ng toy at saka ng frill, ano, sa mga wing flight nila at sa mga tails nila, kaya nilang pasabugin, wasakin ang kulay. Okay, may ilang tumetesting, ano, pinapare sa reduce. From the word reduce, kaya nga reduce mga kabigote, binabawasan niya yung intensity, kaya nga reduce eh. Ano? Saka yung opal, ganun din. Okay? Kaya niyang gawing faded ang mga kulay ng isang stencils. Kaya kadalasan makikita natin bakit yung ibang stencils parang opal pag titingnan natin. Kasi nga, yun ay may mga lahok na ng opal. Kasi ang isang stencil na puro, ano, at kahit siya ay nasa isang dilute bird, klarong-klaro ang magiging kulay niya. Ito mga kabigote, hindi pa nagmo-molt ito. Pero pag nagmolt ito, magiging mas light at klaro ang kanyang toy sa kanyang bar. Okay? So kapag opal kasi mga kabigote, faded yan, panigurado. Okay, kasi ang opal yun, kakayanan ng opal yun eh. Pero depende naman yan sa inyong mga kagustuhan mga kabigote. Kung gusto nyong may opal ang inyong stencil, no problem. Okay? Pero sa akin lamang mga kabigote kasi Ayaw ko ng opal sa isang stencil. Ano, kumbaga ilalahok sa isang stencil. No ako doon kasi naranasan ko na yan dati nung bago-bago pa lamang ako sa pagbibreed ng stencils. Nakabili ako ng isang bronze na ang sabi nung nagbenta sa akin, stencil daw yon, stencil daw yon. Siguro ay hindi rin niya alam ano yung history. Ngayon, nung nag-produce sa akin, mga kabigote, mga faded color, mga faded ang tail flight, ibig sabihin opal ang mga nagiging kulay ng mga inakay. Ibig sabihin, yung ibon na nabili ko, opal ang history. Eh, yung opal, kapag yan ay napasuksok sa isang ibon, lumalabas yan sa mga susunod na generation, makikita mo na lamang. Ano? Nasisira yung color. So yun mga kabigote, ano, sana ay meron kayong natutunan doon sa aking i-share sa inyo na pagbibreed. Consider the form. At yung kulay nandyan lang yan mga kabigote. Maraming salamat at magkita-kita muli tayo sa susunod na video. Bye-bye!